Aga.
Oh, God, ito na. Yung tropa natin. Shout out kay Nilo Baldisimo. Ay, grabe ito guys. So, ito yung tropa natin. Bibigyan naman tayo ng pangpain natin. Ayun.
Yan, kailangan basahin.
Yung sa akin, oh, pati yung amoy, hindi na kaya-aya eh.
Basahin natin.
<laughs>
Basahin natin.
Alright.
Eh, labas mo.
Ano sunod to ah? Oh, ganyan.
Eh, kahit na.
Okay guys, ayan ang binigay sa atin ng tropa oh. Ayan, sana ma sana makahuli. Oh. Hey, what's up happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, so andito naman po tayo ulit sa ating isa sa mga favorite na fishing spot dito sa Qatar. So guys, andito tayo sa Corniche. Yan. Okay, so ang mag barracuda hunting po tayo o kahit anong isda na lang. Yun. So magbabad po tayo ng mga isda. Tatlong rod ang gagamitin natin para pang bait and wait natin. Okay. So ito, nakahingi tayo ng pangpain sa tropa. Palit-palitan natin to. <laughs> Yung pain natin kasi parang masama na yung ano, amoy ng isdang to. <laughs> Kahit isda siguro ayaw na kumain. Bulok na isda. <laughs> Okay? So palit tayo. So ito po yung mga rod natin guys. Ayan, yung isa, isda itong pain natin. One. Ito yung pangalawa natin. Ayan. Tapos ito yung isa. Wala pa naman to. Ito yung pain natin to, hipon at saka pusit. Ayan.
Mister Jetro.
A lot of milkfish there. Fish on guys. Oh, there's a lot of milkfish there. Very near. Oh, the problem is very problem. Right around three, three kilograms this one. Ay, shit.
Yeah. Wow. Again. Chicks, it's better. It's very near. Stupid, man. Stupid. <laughs> Jettro. <laughs>
Oh, oh.
Again.
You take your camera, bro.
Huh?
<laughs> I will go.
Okay, bro.
I will go.
Okay, bro. Thank you, bro.
All right.
Oh my God. Stupid. I will go this side, bro. Much better this side.
Fish on.
Second time, guys. Already big, huh?
Hmm?
Like around three.
Bro, can you hold my rod? Just hold. Just like that, okay? Thank you. Oh. <laughs> It's, it's a big one, huh? I saw, bro. Woo! Thank you, bro. Thank you. This one, where are you from?
Pakistan.
Pakistan. Our friend from Pakistan help us to catch this fish. Thank you, boy.
Have a nice day, bro.
Yeah. <laughs> Okay, bro. Thank you. Huh?
Petro.
Okay, bro. Thank you.
Okay guys, so may na-meet naman tayong bagong kaibigan dito. Anong first name natin, sir?
Ah, Limuel, Limuel.
Limuel. Okay. Shout out sa kay Limuel at sa buong family niya dyan sa Davao. Okay. <laughs> Hmm.
Ayos.
<laughs> Dalawa na sana kanina yan eh.
Ano nakatakas?
Yung inang isa, malapit na.
Oo.
Iangat ko na lang.
Nahanap pa.
Nakapiglas pa. <laughs> Okay.
Bangladesh?
Okay, this our guy from Bangladesh. I have a lot of friends here from Bangladesh.
Bangladesh?
Yeah, Muhammad eh. This is my good friend, Havan driver.
Oh.
Always fishing.
This uh, almost maybe four kilo, three kilo, three, three.
Like around three, like around three. This our friends guy from Bangladesh. Okay, our new subscriber. Oh my. What's your name?
My name is Alam.
Jalub?
Alam, Alam.
Alum.
Yes.
Shahadat Hussein.
Shahada Tusan. Okay, shout out. Shout out to all of your family there in Bangladesh. All right. <laughs> Thank you, Bar. Okay guys, so meron ulit tayo mga nakilala dito na solid din ka Jettro natin. Okay. Ayan, si Idol Mark. Okay, angler dito. Saan ang ano mo, sir? Ang lugar sa Pinas?
Ah, Mandaluyong, sir.
Ah, Mandaluyong. Okay. Shout out sa lahat ng family ni Idol Mark dyan sa Mandaluyong, guys. Okay. So, ito daw po yung buhay namin dito, guys.
Salamat, sir.
Trabaho, fishing, tulog, kain. That's it. <laughs> Okay.
Salamat, sir.
Okay, Idol. Good luck.
Sir.
Anong gamit mo? Ah, jig.
Bigla ako, sir.
Ah, may...
Sa Linggawer na ako bumibili.
Ha?
Sa Linggawer.
Ah, sa Lingawe ka rin? Ayan na rin yung isang tropa, oh. Paparating na yung isang tropa, oh.
Kulang-kulang tong ano eh.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Kaya nga, binulabog ko eh.
Sheesh, ang aga na naman nagre-reklamo.
Iyan ka na naman.
Diyos ko. Ayan yung tropa natin, guys. Ah, boy, <laughs> tumatawag pa ng reinforce. <laughs> Tumatawag ng reinforce. Nakaisa ako.
Ay, naka...
Dalawa sana, Brad.
Kung man lang nagsabi.
Anong din sabi? Nakita kita, andun ka na eh.
Hali!
Oh. Oh, guys. Uy. Andito naman ulit, guys, yung siyempre yung kaibigan natin. Muhammad from Bangladesh. The Milkfish Slayer. All right. <laughs> Hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. So at least guys, successful tayo ngayong araw sa ating fishing adventure dito sa Corniche. Okay guys, so napakaraming bangus na ngayon dito. Okay, ang problema nga lang, wala pa masyadong lumot. Kaya nadali ko siya guys sa snag. Okay. So, ito po siya. Woo! Panalo tayo ngayong araw guys. Okay, so I hope na nag-enjoy naman po kayo sa ating isang fishing adventure video dito sa Qatar. Okay guys, kung may mga katanungan kayo, kung may mga, kung basta kung ano yung mga ano, P M nyo lang ko guys. Okay, may mga katanungan tungkol sa mga ang setup, kung paano natin nahuli ito, kung ano pa ba yung mga iba kong ma-share na ideas. Okay guys, just leave your comment below. Okay, so don't forget, spread love and always be happy. Bye!